Hoy, kapamilya! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahang channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang hindi kapani-paniwalang paglalakbay ni Maris Racal sa pitumpu't lima th Berlin International Film Festival, na kilala rin bilang Berlinale. Mula sa kanyang nakamamanghang red carpet look hanggang sa pagkapanalo ni Sunshine ng Crystal Bear Trophy, ipinagmamalaki ni Maris ang Pilipinas sa pandaigdigang yugto. Suriin natin ang lahat ng detalye. Maris Racal described her Berlinale experience as eye-opening. She shared, "I saw so many people there, especially Tilda Swinton, who had a very moving message when she received her award. Kaya ang saya ko that I got to experience this. I met so many people, I had fun, and I'm just happy to be here and absorb everything." Maris expressed how honored she is to represent Filipino talents at such a prestigious event. "I know na ang daming nangangarap na Filipino filmmakers na magiging part ng Berlinale, kaya naman isang karangalan na maging bahagi nito at maipakita ang kulturang Pilipino sa pandaigdigang entablado," she said. Sa opening ceremony, Maris turned heads in a stunning gown designed by Jot Losa. The dress paid homage to the Philippine national flower, the sampaguita. Maris explained, "I chose this dress among all the dresses the designer showed to me kasi it's fresh, and it speaks about sunshine and meron din siyang Filipino heritage or Filipino representation tulad ng sampa." Si Maris also shared her experience working with director Antoinette Jadaone for Sunshine. Sabi niya, "She's such a fun director to work with kasi she directs but she doesn't control you. It's been such a fun journey to work with her, and I can say that I learned a lot from her. Me as an actress now, malaki talaga yung influence ni Direk Antoinette sa akin." Noong Pebrero dalawampu't dalawa, inanunsyo ng Berlinale na nanalo si Sunshine ng Crystal Bear Trophy para sa Best Feature Film sa Generation labing-apat na Plus Competition. Ang pelikula, na sumusunod sa kwento ng isang batang gymnast na nag-navigate sa isang pagbabagong buhay na pagtuklas, ay nagkaroon ng sold-out na premiere at nakatanggap ng standing ovation. Si Direktor Antoinette Jadaone, kasama ang aktor na si Elijah Canlas, at ang Sunshine Team, ay dumalo sa packed screening at isang nakakaengganyong Q and A session. Ang tagumpay ng pelikula ay isang patunay ng talento at dedikasyon ng buong koponan. Kung ipinagmamalaki mo si Maris Racal at ang Sunshine Team, na tulad namin, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, ano ang iyong paboritong sandali ng Maris Racal?